Giadtuan sa mga miyembro sa Rotary District 3860 ang Barangay Maribulan, Alabel, Sarangani Province aron magpahigayon sila og bamboo growing activity asa 300 kapunuan niini ang gitanom. Langkuban lang usab kini sa 7 areas of focus sa District 3860 nga buot matabangan ug maprotektahan.
This is a district project na magkaroon ng bamboo planting in line with the program of the Rotary na support environmental management.
Luyo sa kainit nga panahon, mano-mano nilang gipala og gitanom aron masiguro nga dili masayang ug motubo gayud ang gitanom nga bamboo plant sa matag usa.
Dako mo tabang para sa atong kinaiyahan. Siguro it's about time na kitang mga tao kabalo po ta mo alima sa atong kinaiyahan kay sige na baro na. <laughs> Ang ulan grabe na kayo. So sa ingani nga paagi, we can help the environment, protect the environment.
Maraming na actually ang Rotary to growing bamboo, mangrove, and masustain talaga ang environment and ginabalik talaga sa environment yung dapat ano ang sa kanila sa Mother Nature help.
Ang bamboo plant, usa sa mga gikonsiderang fastest growing plant. Rason nga kini ang gipiling itanom sa mga Rotarians aron paspas usab ma-rehabilitate ang area sa gikaingong lugar.
So let us all embrace bamboo as a source of inspiration and a catalyst for change. Together, we can harness its power to build a better, more sustainable world.
Luyo sa pagtabang sa katawhan, tumong usab sa mga Rotarians nga maprotektahan ang kinaiyahan. Kini lakip lang usab sa Day of Service sa Rotary District 3860.
So we need to protect this river para makatulong sa mga farmers and also the livelihood of the people here. So ito yung programa ng Rotary that continues, perpetual program.
May partisipar sa pagtanom ang managlahing area sa Rotary District 3860 sa GenSan, Polomolok ug Koronadal. Anaa usab ang kasundaluhan, mga miyembro sa Rotary Clubs, ang Philippine Dental Associations ug daghan pa. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.